Jericho Rosales, muling nagsalita laban sa ginawa ni Janine kay Kimmy. Mas okay na maging single kaysa magkaroon ng jowa na grabe kung manakit ng kapwa. Pati ang pinaghirapan at inaalagaang career, masisira pa kapag nanatili sa aktres. Kahit sino naman kung ayan ang nakikita mo sa iyong partner, mabuti pang umiwas na dahil pati management kumikilos. Panahon na rin siguro para deadmahin ni Jericho si Janine. Focus na sa self at career. Wala naman mawawala. Tama na rin iyon, siguro. Grabe na ang ugali ni girl. Ayon nga sa mga komento. Sobra kasi si Jay. Karma na ang lumalapit sa kanya. Hindi biro ang pamamahiya kay Kimmy. Kaya ayan, mawawala pa si Echo sa kagagawa niya. Hindi nag-isip ng tama, puro kasi gulo ang nasa isip. Hindi man lang nagpaka-professional para walang issue. Hanggang ngayon, tinitira si Kimmy sa public. Bago ka magbintang, Janine, check mo muna maigi. Good luck sa'yo. Walang boyfriend o lalaki ang tatagal. Iiwan ka rin ni Jericho. Ayon pa sa isang komento. Buti kaya niya na manira at manugod ng kapwa-artista. Nasisiraan na siya. Buti naman iniwan na ni Echo. Mainam iyan. Bago-bago din ng ugali para hindi siya iwan ng mga nagiging boyfriend. Mahirap ang papalit-palit. Gayahin si Kim Chiu. Napakabait na bata. Nung pang makisama at masayahin na tao. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo?